Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbabala si Rizal Police Provincial Office Director Police Colonel Felipe Maragon sa lahat ng tauhan ng Rizal Police na iwasang gumawa ng mga aktibidad na makakasira sa imahe ng organisasyon. Kasunod ito ng pagkakaaresto sa tatlong tauhan ng Rodriguez Municipal Police Station sa isang entrapment operation ng Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o P N P I M E G sa Montalban kahapon dahil sa umano'y pangingikil. Ayon sa ulat ng pulisya, isang complainant ang nagreklamo dahil sa paghahain ng warrant of arrest ng tatlo sa kanyang live-in partner sa paglabag sa bouncing check law, ngunit nang nabatid na wala ang kanilang sadya, puwersahan nilang pinosasan, isinakay sa patrol car at pinagbubugbog ang complainant. Nagbanta rin umano ang tatlo, nakakasuhan siya na may kinalaman sa illegal drugs kung hindi ito makikipagtulungan at nagdemand pa ng isang daang libong piso na ibibigay kinabukasan ng alas siyete ng umaga kapalit ng hindi pag-aresto sa kanyang live-in partner. Pagkaraan nito ay nagsumbong ang complainant sa I M E G kaya sa pagbalik ng tatlo para kunin ang pera ay sinorpresa sila ng mga tauhan ng Special Action Force, I M E G at Criminal Investigation and Detection Group o C I D G. Na-recover sa mga suspect ang dalawang one thousand marked money, thirty-five pieces ng one thousand budol money, tatlong baril na may anim na magazine, isang sasakyan at anim na mobile phone. Haharap sina Police Senior Master Sergeant Jose Reyes, Police Corporal Ramel De Lorino at Police Staff Sergeant Glenn Libres sa mga kasong paglabag sa Revised Penal Code Article two ninety-four or Robbery Extortion, Illegal Detention, Trespass to Dwelling and Administrative Case na isinampa ng Department of Justice o D O J at ng Internal Affairs Service. Iminungkahi ng dalawang mambabatas ang pagpapalawak ng saklaw ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment o DOLE sa budget plenary session. Ayon kay Senate President Pro Tempore LorenLegarda, sponsor ng DOLE budget, nais niyang magsumite ng special provision sa five point seven six eight trillion peso national budget para sa taong twenty twenty-four upang gawing sustainable ang TUPAD program ng naturang ahensya. Anya, sa loob ng probisyon ay ipapatupad niyang magkaroon ng maliit na negosyo ang benepisyaryo kesa sa nakagawiang pagwawalis sa kalsada sa ilalim ng programa. Gayon din naman ang pagnanasa ni Senator Francis Escudero at binigyang diin nito ang kahalagahan ng programa lalo't higit sa mga benepisyaryong nasalanta ng kalamidad. Iminungkahi naman nitong amyendahan ang working days ng programa sa mahigit ninety days at higit pang isang beses na community service ng TUPAD beneficiary sa loob ng isang taon. Gayon din ang pagtapyas mula sa Calamity Fund ng Pangulo bilang Quick Response Fund para sa ahensya na magagamit ng TUPAD para sa recovery ng mga naapektuhan ng kalamidad.
Samantala, nasa twelve billion pesos ang inilaan para sa programang TUPAD mula sa National Expenditure Program o N E P para sa taong twenty twenty-four. Humihiling ang ilang mga guro at mag-aaral ng State Universities and Colleges o S U Cs sa Senado na ilipat ang parte ng ilang Confidential and Intelligence Funds o C I F na tinanggal sa ibang ahensya sa budget ng S U Cs. Saad ni Karl Mark Ramota, presidente ng Alliance of Concerned Teachers, State Universities and Colleges o A C T S U Cs, malaki pa rin ang bilang ng S U Cs ang hindi makapagpatupad ng one hundred percent face-to-face classes, hindi dahil sa panganib na dulot ng pandemya kundi dahil sa kakulangan ng classrooms at pasilidad. Una nang sinabi ni Ramota na hindi lubos na nakinabang ang S U Cs sa realignment ng C I F at three hundred million pesos lang ang napunta sa mga ito. Kanyang iginiit na sa nine billion pesos na naiwan pa sa C I Fs, mainam lang na ibigay ang porsyento nito sa public universities. Matatanda ang mahigit na tatlumpung S U C heads ang sumulat sa Kongreso noong Setyembre para humiling ng pagbabalik ng six point one billion peso funding na inalis sa S U Cs sa proposed twenty twenty-four budget. Sa budget documents, makikita na nabawasan ang one hundred seven billion budget ng S U Cs sa one hundred billion pesos. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.